Talagang may... Ay, naku, si Muning.
Guys, bago nyo, kung wala man lang kayong ginagamit na pang ano dito, pero dapat mayroon kayong pagtakip ng kamay na tela.
<laughs>
Kasi pag kapwa ganito at walang hawakan o kahoy o ganito nakakover, yung kamay ay tanggal and then your dead
Ayan guys, hinuhuli niya yung ano,
Sa, ayan na guys.
yung ipis.
Yes, naging red na. Yan, sarap.
Ninga.
At ako ang aking bahay.
Hey. Hey.
Si Abe, Rocky. Diyan na po kami.
Gumawa tayo ng ano guys, pang patay ng ipis.
Yan guys.
Oh, huh? Kasi guys, yung ipis na yun guys, meron akong experience sa kanya, naging karanasan. Alam niyo ba kung bakit? Pinasukan niya yung ilong ko, kaya ngayon dyan ako babawi sa kanya. Yan. Kaya maganda ito guys. Ito, mayroon siyang electric. Kasi ano ito guys, pampatay ng lamok, pampatay ng mga kung anong mga hanip yan o ano. Maganda ito. Yan. Tingnan niyo ito. <laughs> Yan, isa rin ito. Oh, yan. Sinakakaano itong mga ipis sa ganito guys, so maliliit. Nasunog na siya. Nakakatakot siya. Mag-iingatan nyo yung ganyang mga ipis guys. Yan, tingnan nyo doon sa taas sila. Milipad pababa. Iingatan nyo yun guys, kaya kailangan bumili kayo nito. Kahit naman saan ito guys na mga store meron ito. Yan. Kaya ito guys, palagi kong tinatabi ito sa aking higaan para pag in case na may lamok ay pwede nating pampatay ito agad. Guys.
Ang lamok nga naman. Ayan, silipin natin kung anong ginagawa nila guys. <laughs> Sundan yung liit na. Ano kaya yan? Galing ng pusa natin, guys. <laughs> Ang ano niya lang, pati nag. Oh, very good. Hindi guys, isa-isa.
Tayo, guys.
Siguro ah. Oh. Bigas niya. Very good. <laughs> Talino talaga naman ko. Wala na. Tinakman niya na. Talagang swabe itong muning ko na ito. Matalino. Si Mayumi. Si Mayumi. Wala si Maldita. Ayun, si Maldita. Nahiga na siya. Ang galing-galing. Ha? Ang galing mo naman dyan. Nakahiga ka. Ha? <laughs> Yun naman, napakaliit na kita pa. Okay. Galing ang mga pusa natin, guys. Yan, guys, yung dumihan nila. Yan. Dumihan nila. Tsaka yun ang inuman. Yun din yung ano. Lagay ko na yun dyan, guys, kasi yung pusang imported, hindi pwedeng ilabas. Dahil sayang pag nawala. Yan. Okay guys.
Maraming pong salamat. Ayan o, yung mga style.
Hi guys, subscribe my channel. Love you all and mega love shout out sa kay Whitey at saka doon sa mga YouTuber ko at kay Lalabs Weekend. Yan, Lalabs Bye-bye.
Mm-hmm. Si Mayumi. <laughs> Yan. Yan guys, magkaiba sila ng karakter ng isang wild cat at yung imported. O yan. Tignan nyo. Ito. Oh, magaling talaga nito. Oh. Yan, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Good night. Good night. Good night. Good night, mga maninay. Good night. Good night. <laughs> Para talaga ito. Sige na, Maning. Good night, Maning. Good night, Mayumi. Ganda-ganda mo. Good night. Ganda-ganda. Hello. Maldita. Good night. Hi, good night. Maldita. Ay, halika na, nililip. <laughs> Ayan. Ayan na, guys. Bye-bye, guys. <laughs> Yung may eyes niya, oh. Talagang, oh. Yung isa naman, nanguhuli pa doon. Okay, guys. Maraming salamat po sa panonood. My today's videos. Ang mga pusa kong mahilig makipag-jamming sa akin. Bye-bye, guys. Love you all. Happy watching.